Sama-sama tayong magiging saksi! Pati ang pangunguha ng seashells sa West Philippine Sea, sinita ng China Coast Guard. Ang panibagong insidente ng pangaharas sa ating mga mangingisda, kinundina ng National Security Council. Saksi si Chino Gaston.
Sinita ng Chinese Coast Guard ang mga Pilipinong mangingisda na namumulot ng mga isda at iba pang lamang dagat sa Bajo de Masinloc. Ang berdeng bangka na yan, pinipigilan at hinahawakan pa ng isang naka-life vest na tauhan ng C C G. Nangyari ito noong January twelve. Pero di lang pangaharang ang ginawa ng mga Chino, pinabalik pa raw ang mga huli.
Kinatandaan na nila yung pangingisda sa area. And this is the first time that they were um, asked na ibalik eto mga seashells na to na uh, all through their life. Ito na yung talagang pangkabuhayan nila at obviously this falls within the exclusive economic zone of our country.
Ikinababahala natin ito and we condemn uh, this latest um, provocative action.
Nakabalik na raw ang mga mangingisda at nakuha na na ng salaysay ng Philippine Coast Guard. Magsisilbing basehan daw ito ng susunod na aksyon ng National Task Force on the West Philippine Sea. Regular naman daw na nagbabantay at namimigay ng gasolina, tubig at pagkain sa mga mangingisda ang P C G at B F A R sa Bajo de Masinloc. Pero nang mangyari ang pangaharas, walang barko ng P C G at B F A R sa lugar.
We are now uh, coordinating with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources uh, to make sure na itong ganitong uh, lull time, no, na magkakaroon ng vacuum ng uh, presence ng government forces will no longer happen again.
Ang Armed Forces of the Philippines sinabing regular din na nagbabantay roon ang North Luzon Command. Pero wala raw silang natanggap na ganitong report.
We consider this alarming because yun nga, no, lumalapit at lumalapit na po yung mga incidents. But with the command conference that we had, no, there was a guidance by the president. With any incident that we get, no, we will fortify our, ano, our missions accordingly. We are reactive naman in, in these cases, but uh, yun nga, we will assure the public that we are continually, continuously doing our regular operations in, the, in, in our uh, territorial waters.
Nangyari ang insidente limang araw bago ang China-Philippines Bilateral Consultation Meeting sa Shanghai, kung saan nangako ang China at Pilipinas na patitibayin ang maritime communication at pagresolba ng mga issue sa West Philippine Sea.
Sana tapatan nila ng aksyon sa, sa ground, no? Sa, sa ground yung ating napag-usapan between the Philippine government and the Chinese <clears throat> government.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Chinese Embassy kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.
Bistado ang panloloob ng isang lalaki sa convenience store sa Quezon City. Ang suspect, binutas ang bubong para makapasok sa establishmento. Saksi si James Agustin.
Nasa loob pa ng convenience store ang isang lalaki na maabutan ng mga rumespondeng pulis sa barangay Nagkaisang Nayon, Novaliches, Quezon City. Inireklamo ang lalaki ng panloloob sa establishmento, kaya agad siyang inaresto. Sa kanyang bulsa may nakuhang pera.
Doon sa kanilang uh, C C T V ay may nakitang pumasok sa kanilang convenience store. So, immediately, pinapunta natin yung uh, pulis natin. And uh, yun nga, naaktuhan sa loob yung uh, na nagnanakaw itong suspect.
Nabawi mula sa sospek ang mga ninakaw na mga kaha ng sigarilyo, mahigit twenty-five thousand pesos mula sa sinirang payment machine at isang screwdriver.
Based on our uh, investigation, uh, lumalabas na itong suspect ay dumaan sa bubong. Uh, binubutas niya yung uh, modus nito, binubutas yung bubong para makapasok sa loob.
Ayon sa pulisya, dumayo pa sa Novaliches ang twenty-five anyos sa sospek na residente ng North Caloocan. Hindi raw ito ang unang beses na nasangkot siya sa pagnanakaw.
Meron siyang uh, robbery case, three counts na filed case, no? And then uh, may, meron isang uh, theft case sa uh, Caloocan din. Meron isang uh, dalawang convenience store at saka meron sa mall. At meron din sa hospital.
Nasampahan na ng reklamong robbery ang sospek na aminado sa nagawang krimen.
Wala po kami pagkain, sir, kaya po nagawa kong ganung bagay, sir.
Para sa G M A Integrated News, ako si James Agustin, ang inyong saksi.
Halos tatlong milyong piso ang ninakaw umano ng dating T V host o sa dating T V host na si Robert Alejandro. Ang suspect po, ang kanyang mismong caregiver na batay sa investigasyon ay dinala ang pera sa mga ahente ng e-sabong. Saksi si Jonathan Andal.
Papasalamat lang ako na buhay pa ako. Tapos,
Naiiyak na humarap sa G M A Integrated News si Robert Alejandro, o mas kilala bilang Kuya Robert sa programa niya dati sa G M A na Art is Cool.
Ng iba pang kulay at disenyo.
Bukod kasi sa sakit niyang colon cancer na walong taon na niyang nilalabanan, iniinda rin niya ngayon ang nawawala niyang life savings na halos tatlong milyong piso na nilimas di umano ng kanyang mismong caregiver.
nakikita naman niya yung kalagayan ko. Uh, yung hirap na hirap kami mabuhay. Tapos, ito yung gagawin niya. Kailangan ko yun para sa ospital, ganun. Buti kung, kung healthy pa ako, pwede pa ako magtrabaho.
para mag-ipon pa.
December seventeen niya natuklasan ang nawawalang pera. Sabi ng bangko, lahat naman daw ng transaksyon ay galing sa kanya mismong cellphone. Suspetsya ni Robert, pinakikialaman ng caregiver ang kanyang cellphone habang siya'y tulog. Dahil dito, humingi ng tulong si Robert sa pulisya. Lumabas sa investigasyon na gamit ang cellphone ni Robert, nagpapadala ng pera ang caregiver sa mga ahente ng e-sabong.
Na-locate naman namin yung number. Then, ah, natawagan yon. Nag-confirm naman yung mga yon, yung pinapadala pala sa kanila ng suspect. Then, sila naman, loloadan nila ng sa isabong account yung suspect.
Dalawang buwan pa lang daw inaalagaan si Robert ng caregiver na kinilala ng pulisya bilang si Deo Angeles.
Ang gusto ko sabihin sa kanya, huwag na niya gawin to. Yung hindi lang siya kumukuha ng pera, kundi uh, pati yung uh, buhay ng mga dapat niyang alagaan. Uh, napakasama.
Pinuntahan namin ang sospek sa kanyang bahay para kunin ang kanyang panig pero hindi siya humarap sa amin. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Sa ikatlong sunod na linggo, may taas presyo na naman sa gasolina at diesel bukas. Pinakamataas para sa taon ang piso at tatlumpung sentimo kada litro na taas presyo sa gasolina, gayon din ang siyamnapu't limang sentimo na taas presyo sa diesel. Hindi gaya noong nakaraang dalawang linggo, wala namang magiging galaw sa presyo ng kerosene. Nauna nang sinabi ng D O E Oil Industry Management Bureau na nakakaapekto sa presyo ng petrolyo ang tensyon sa Middle East, pati ang inaasa ng OPEC o Organization of the Petroleum Exporting Countries na pagtaas sa demand ng krudo.
Pansamantalang tinanggal sa pwesto ang dalawang nagpakilalang airport police na sinita ng M M D A enforcer matapos dumaan sa EDSA busway. Saksi si Maris Umali.
Panibagong insidente na naman ito na nagkainitan dahil sa di otorisadong pagdaan sa EDSA busway na nangyari kahapon. Sa video, makikitang kinukunan ng isang nagpakilalang airport police. Ang kumukuha, ang M M D A enforcer na sumita sa kanila. Pero pilit binabawala ng airport police ang enforcer na kumukuha sa kanya. Base sa inisyal na investigasyon, nangyari ang pagtatalo nang i-flag down ng M M D A enforcer ang sasakyan di otorisadong dumaan sa northbound ng EDSA busway. Bumaba ang dalawang sakay nito na nagpakilalang airport police.
It is our, kumbaga, process, no, and protocol na we have to ask for the license of the apprehend of the vehicle that we are apprehending. Apparently, uh, ayaw pong magpa-record yung dalawang apprehended personnel po natin. And doon po, based on the video that is circulating right now, makikita natin na talagang sinubukan pong hablutin ng dalawang beses po ang cellphone ng ating enforcer.
Nagsasagawa na ngayon ng investigasyon ng M M D A at Manila International Airport Authority. Pero sabi ng M I A A, on official duty ang dalawang airport police na tinanggal na muna sa pwesto. Base sa patakaran ng Department of Transportation, bukod sa mga bus na nag-ooperate sa EDSA Carousel, limang pinakamatataas na opisyal ng gobyerno lang ang papayagan dumaan sa busway. Pwede ring dumaan ang mga re-responding emergency vehicles gaya ng ambulansya, truck ng bombero at Philippine National Police. Pero kahit airport police ang mga nagpakilalang dumaan sa busway,
Ang Airport Police Department namin po doon ay hindi kasama doon sa mga listahan na pwedeng dumaan, not obeying traffic rules and regulations.
sa parte ng M M D A enforcer, nakapag-duty pa rin naman daw siya ngayon ayon sa M M D A. Inaasahang mailalabas ang resulta ng investigasyon sa lalong madaling panahon at isusumite ito sa Department of Transportation na siyang magdedesisyon kung anong parusang ipapataw sa mga mapatutunayang lumabag sa batas.
Paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, wag na wag po kayong daraan dito sa EDSA Busway kung hindi kayo kabilang sa mga otorisadong dumaan dito. Bukod sa mapapatawan kayo ng parusa, posible pa kayong madisgrasya.
Para sa mga mahuhuling lalabag, pagmumultahin kayo ng five thousand hanggang thirty thousand pesos. Posible pang masuspinde hanggang sa matanggalan kayo ng lisensya at sasailalim muli sa Road Safety Seminar. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Di lang mga taniman, kundi pati mga palaisdaan apektado sa umiiral na dry spell. Sabi pa ng PAGASA, parami ng parami ang mga probinsyang posibleng makaranas ng tagtuyot na epekto ng El Nino. Saksi si Maki Pulido.
Nanilaw at natuyo ang ilang tanim na mais sa Ampatuan, Maguindanao del Sur, bunsod ng matinding init ng panahon. Ayon sa mga residente, hindi sapat ang dalang tubig ng paminsan-minsang pag-ulan mula pagpasok ng Enero ngayong taon. Sa Vintar, Ilocos Norte, nalanta ang ilang tanim na kamatis, sili at munggo at mababa ang lebel ng tubig sa kalapit na balon. Ang ilang tanim na palay kung hindi na peste ng rice bug, hindi raw tumubo ng maayos dahil kulang ang supply ng tubig ayon sa mga magsasaka. Ginawang pakain na lang ang mga ito sa mga alagang hayop. Halos tuyong-tuyo na rin at may mga bitak sa ilang taniman ng palay sa Leganes, Iloilo. Patuloy pa rin ang pagtatanim at nagpapatupad na ng rotational water delivery schedule ang National Irrigation Administration sa Region six. Habang sa Nueva Ecija, hindi na matamnan ang mga tuyot na sakahang walang irigasyon. Ayon sa PAGASA, strong El Nino ang mararanasan natin ngayong taon at isa ang Nueva Ecija sa dumaraming bilang ng mga probinsyang posibleng makaranas ng drought o tagtuyot simula ngayong Enero hanggang Abril hanggang sa inaasahang paghina ng El Nino sa Mayo.
Sa ating forecast, mas maraming uh, areas ang maaaring makaranas ng uh, mas nasa dry uh, o nasa drought condition sa malaking bahagi po ng uh, ano ng uh, ng Central Luzon at Northern Luzon.
eighteen percent ng rice production ng bansa ang nagmumula sa Central Luzon, five to seven percent nito ay mula sa Nueva Ecija. Kaya pinangangambahan ng agriculture group na Sinag ang pagbagsak ng rice production.
Kahit anong import ang gawin mo, hindi bababa ang presyo because mataas ang presyo ng bigas globally. Dati, we import from four sixty to five hundred met, ano, no, dollars per metric tons. Ngayon, ang global price, pinakamura, six hundred, six hundred thirty dollars.
Pero pinaninindigan ng Department of Agriculture sapat ang kanilang programa kaya't di bababa ang rice production.
Mas bababa ang rice production because of the El Nino?
Uh, actually, yung binigay sa amin na report ay hindi. Mas maraming hybrid ngayon ang tinanim.
So umiiral ngayong dry spell, apektado maging mga palaisdaan dahil sa pagbaba ng antas ng tubig. Apektado tuloy ang mga alagang bangus sa Dagupan City.
Apektado ang paglaki nila pag mababaw. Saka mahina ang pagkain nila.
Inaasahang bababa rin ang water level ng mga dam. Posible nga raw, sabi ng PAGASA, na magbawas ng tubig na isinusupply sa mga bahay. Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang National Water Resources Board tungkol sa paghahanda sakaling magkulang na ang tubig sa Angat Dam na pinagmumula ng tubig sa mga kabahayan sa Metro Manila at ilang karatig probinsya, pero wala pa silang tugon sa gayon. Handa naman daw ang Local Water Utilities Administration na namamahala sa mga water district sa probinsya.
We are preparing for the worst case scenario that uh, there might be a rationing that can happen. But uh, for now, uh, there's still enough supply for our people.
Kaya sana naman daw ngayon pa lang magtipid na at huwag mag-aksaya ng tubig. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Wala na sa kustodiya ng pulisya ang pulis na suspect sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Kinumpirma ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang pagpapalaya kay Police Major Alan De Castro. Inaasahan na raw nila ito dahil sa pagkakadismiss niya sa serbisyo kamakailan. Gayunman, patuloy pa rin daw na babantayan ng P N P ang kinaroroonan ni De Castro upang madaling mahuli sakaling maglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Sinubukan kunin ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, ang panig ni De Castro pero walang sumipot sa panig nito kanina sa ikaapat sana na preliminary investigation sa kaso. Muling naghayag ng suporta si House Speaker Martin Romualdez para sa pag-amyenda ng economic provisions ng konstitusyon na isinusulong na rin sa Senado. Giit din ni Romualdez, hindi siya ang nag-utos ng pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Saksi, sina Mav Gonzalez at Sandra Aguinaldo.
Sa two hundred fifty-four legislative districts sa Pilipinas, mahigit kalahati na ang nagsumite ng pirma para amyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Pero ayon sa veteranong election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal, Dapat itigil na ng COMELEC ang pagtanggap ng mga signature sheet dahil hindi raw ito pwedeng maging basihan ng People's Initiative. Ayon kay Macalintal, hindi pwedeng mauna ang mga pirma bago ang petisyon kaugnay sa People's Initiative dahil alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema, kailangan mabasa muna ng mga pumirma ang petisyon. Sagot ng COMELEC,
No choice naman po ang COMELEC eh, at this point. Number one, ministerial duty po namin yan. Baliwala lahat ang signatures na yan hanggat hindi pinafile sa amin ang formal na petisyon. So tingnan po natin at dapat, eh, obligasyon naman ng magpa-file ng petisyon ng proponent na kumbinsihin ang COMELEC na, na talagang na, naintindihan ng mga kababayan natin yung kanilang pinirmahan.
ang pagbubukas muli ng sesyon ng Kamara kanina, sinabayan ng kilos protesta ng ilang grupong kontra Chacha. Nagbabala rin ang ilang kongresistang kontra sa Chacha na kapag sinimulan ang proseso, baka may makalusot na mga amendment bukod sa economic provisions. Partikular na economic provisions lang kaugnay sa paglilimita sa pagmamay-ari ng mga dayuhan ang aamyendahan sa Resolution of Both Houses six na inihain sa Senado kamakailan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Nauna nang sinabi ni Zubiri, itataya niya ang kanyang posisyon na economic amendment lang ang itutulak nila at kahit magsingit ang Kamara ng political amendment, hindi sila papayag. Si House Speaker Martin Romualdez muling suporta sa resolusyon.
This signals a strong sense of unity and purpose. The Congress of the Philippines, now acting as one body, will eventually fulfill the call for a reformed, responsible, and result-oriented constitutional framework. It is critical that we facilitate the entry of foreign capital and direct investments into our economy.
Giit din ni Romualdez, hindi siya ang nag-utos sa pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Kasunod ito ng pahayag ni Senador Bato de la Rosa na may mga congressman daw na lumapit sa kanya at nagsabing sumusunod lang sila sa utos kaya nagpirma. Hindi kinilala ni De La Rosa ang mga kongresistang nagkwento, pero ang pagkakasabi raw ang nag-utos umano sa kanila si Romualdez.
Boss, pasensya ka na, just following orders lang kami. May orders yung aming, uh, aming speaker. So, sunod lang kami sa order. O, following orders lang daw sila. So, wala tayong, mahirap din sisihin mo sila. Pero, kung tutuusin, pwede talaga sisihin. Bakit ba? Porque order, sunod ka na rin na sunod. Eh, nakikinabang ka rin siguro dyan sa order na yan. Eh, yun ang sabi sa akin ng congressman eh. Eh, yun ang sabi sa akin. Oh, hindi ko na sabihin kung sino.
That's uh, Senator Bato talking. I don't know what he's talking about. He has not uh, mentioned any congressman, so but I, can, I don't respond to no.
So you didn't give any orders po?
Si Senate Majority Leader Joel Villanueva nanawagan naman sa publiko na i-report ang mga umano'y suhol kapalit ng pirma para sa charter change.
Kung meron pong nagoyo, nabudol, o gusto niyo pong magreklamo at bawiin ang inyo pong pirma, huwag po kayong matakot na magsumbong. Magpadala po kayo ng uh, post, ng video, picture o screenshot ng mga text ng mga panunuhol.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naghayag ng pagkondena sa umano'y suhulan kapalit ng pirma para sa Chacha.
It does not only leave a bad taste in the mouth, actually, it's uh, almost, uh, how they term it, uh, repugnant, a disgraceful act. So, hindi ako pabor kung gano'n, hintuin na lang nila. Ang end result nito is that a new constitution, if ever, it will just uh, destroy the nation. It will open the floodgates of uh, political abuses, pati the perpetuation of powers. Kung sino ngayon gusto nilang tumuloy-tumuloy.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales. Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Saksi.
Sa una ay mukhang simpleng banggaan pero kidnapping pala ang pakay umano ng apat na lalaki na naaresto sa Pasay City. Isa sa mga suspect nagpakilala pang dating pulis. Saksi si June Veneracion.
Parang ordinaryong sagian lang. Isang itim na S U V ang biglang lumitaw sa kanang bahagi ng sasakyang may dashcam.
Kinat niya, uh, intentionally, binangga. So it's a modus operandi.
Pero ayon sa pulisya, kidnapping pala ang pakay ng mga sakay ng S U V sa mayamang Chinese businesswoman na nasa likod ng manibela ng kotseng may dashcam. Pero hindi nakaporma ang mga sospek nang maaktuhan ng mga nagpapatrolyang pulis sa kahabaan ng Roxas Boulevard kaninang madaling araw.
Butasan mo na yung mga yan.
Arestado ang apat na sospek. Ang isa ay nagpakilala pa raw na dating pulis. Nakuha sa loob ng S U V ang isang paltik, tatlong sachet ng hinihinalang shabu, handheld radio, mga patalim at iba pa.
Ang dami niyong mga kung ano nung dala. May mga ice pick pang dala-dala, mga mahaba.
Akala nila is initial is uh, just a vehicular incident. Pero nung uh, lumapit sila, nakita nila na uh, may commotion, na yung uh, mga lalaki is pinipilit na hilain yung babae outside ng sasakyan niya.
Lumalabas na matagal na palang minamanmanan ng mga sospek ang negosyante. May papel pa nga nakuha sa kanila kung saan nakasulat ang plaka ng minamaneho niyang sasakyan. Nakahanap sila ng tiyempo habang pauwi ang negosyante mula sa pinanggalingang hotel kaninang madaling araw. Ito yung mamahaling S U V na ginamit ng mga sospek sa tangkang pangingidnap. Bukod sa mga naaresto, meron pa palang nakatakas na sakay din ito. Inaalam pa ng mga pulis kung sino pa ang mga kasabwat ng grupo.
Iniimbestigahan din ang impormasyong may iba pa raw silang target.
There is something bigger than this if we will analyze it deeper. Itong nakuha natin is, I think, ito yung mga utusan.
Ayon sa pulisya, isa lang sa apat na sospek ang may criminal record. May kinalaman ito sa droga.
No comment po muna kami sa akin, sir.
Sino yung nagpakilalang police or uh, ex-cop?
No comment kami, sir.
Kabilang sa mga hinahandang reklamo laban sa mga sospek ay attempted kidnapping at possession of illegal drugs. Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Inanunsyo ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na tatakbo siya sa susunod na eleksyon. Binanggit niya yan sa kanyang talumpati kanina sa Davao City.
Dungog ko nga ang ako ang igsuon si Mayor Baste o ang ako ang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So muna na ako dinhi sa inyo ha, kay mangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Hindi sinabi ni Duterte kung aling posisyon ang kanyang tatakbuhan, pero sa taong twenty twenty-eight pang matatapos ang kanyang termino bilang vice-presidente. Sa taong twenty twenty-five naman ang susunod na eleksyon para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal. Sinusubukan pa namin klaruhin sa tanggapan ng vice-presidente ang kanyang pahayag. Nagsimula na ang taping ng biggest family drama series ng taon ng Kapuso Network na Pulang Araw.
Ito ang nireveal ni Sparkle Star Sanya Lopez.
Ayon kay Sanya, todo na ang paghahanda niya sa role na bodabil dancer. Makasama niya sa serye sina Barbie Forteza, David Licauco at Alden Richards.
Medyo nag-a-adjust pa rin kami ni na Barbie, pero excited kami para dito sa proyekto na to kasi napakaganda. At ah, yung iba rin namin mga kasama na cast ay nag-start na, kaya naman nakaka-excite.
Nagsimula na rin daw mag-taping si Sanya para sa Encantadia Chronicles Sang'gre, kung saan makakasama muli ang mga O G at New Generation Sang'gres. Katatapos din nila ng shooting para sa pelikulang Playtime.
Philippine Sports Stadium turned to Neo City sa muling pagbisita sa bansa ng K-pop group na N C T one two seven para sa kanilang concert.
Si Kris Aquino naman may update tungkol sa lagay ng kanyang kalusugan. Ating saksiyan.
Bawal sumuko at tuloy pa rin ang laban. Ganyan ang lakas ng paniniwala ni Kris Aquino na malalagpasan niya ang kanyang mga sakit. Sa kanyang I G, inamin ni Kris na malaki ang tsansa na meron siyang initial stages ng lupus. Ayon sa U S Centers for Disease Control and Prevention, ang lupus ay isang autoimmune disease kung saan inaatake ng immune system ang tissues ng katawan. Nagdudulot ito ng pamamaga at tissue damage na maaaring makaapekto sa joints, balat, utak, baga, kidney at blood vessels. Hindi daw maayos ang kondisyon niya noong holidays. Nahirapan daw siyang kumain kaya bumagsak ang kanyang timbang sa ninety-two pounds. Kaya goal daw ngayon ni Kris na mapataas ang kanyang timbang ng mahigit eight pounds. Nagpasalamat din si Kris sa lahat ng nagmamahal sa kanya. It was indeed an arena full of stars sa jam-packed two-day concert ng Coldplay sa Bulacan. Kabilang sa mga nakijam sa award-winning band, ang Makiling Stars and real-life couple na sina Derrick Monasterio at Elle Villanueva. Pati sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz na grateful daw sa experience. May concert hangover pa nga sila, kaya napagawa ng cover.
You are my universe, and I, I just want to put you first.
Spotted din sa concert sina Khalil Ramos at Gabbi Garcia. And speaking of the couple, may sweet message si Gabbi para sa birthday ni Khalil. Sabi ni Gabbi, life is so much better because you exist. N C T Sense Go Wild sa muling pagbisita sa Pilipinas ng K-pop group na N C T one two seven. Truly limitless at more than regular ang inihatid na performances ng N C T one two seven sa kanilang concert sa Bulacan din. Sinuklian naman ito ng nag-uumapaw na hiyawan at pakikijam ng fans habang winawagayway ang kani-kanilang neo-bongs o light sticks. Super thankful naman ang N C T one two seven sa suporta ng fans at sinabing babalik sila sa bansa. Para sa G M A Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Salamat Igan sa inyong pagsaksi. Ako naman Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.